Pinabibigay sa'yo ni Junior.
Nangako ako.
Nung pumasok ako ng seminaryo, na hindi na ako hahawak niyan.
Kunin mo to para sa protection mo. Mainit sa ibaba.
Bakit kaya hindi mo na lang kausapin ang Kuya Junior?
Nahuli na ho namin tatlong suspects. Puro mga...
Nasaan sila ngayon, Tenyente?
Sige. Sige, sakay.
Baba kayo lahat.
Sige, baba! Huwag kayo maingay! Bilis! Ito! Baba! Dali!
Baba! Kailangan ba yan, pare? Ha? Ano gagawin niyo sa amin, sir? Bakit po? Maawa kayo sa amin, sir. Sir. Wala kami kasalanan, sir.
Maawa po kayo. Sir. Sir, maawa po kayo sa amin. Sir, po. Wag po. Sir,
Boss. Sir, maawa kayo sa amin, sir. Boss, wala po naman kasalanan, boss eh.
Wala po naman kami kasalanan eh. Huwag niyo po kami patayin.
Gagawin niyo sa amin, sir.
Opo, boss.
Sir, wag.
Sir, wag. Maawa kayo, sir. Sir, maawa ka po sa akin, sir. Sir, oh, huwag po. Sir, maawa ka po sa akin, sir. Sir.
Maawa kayo sa amin, boss.
Wala po kami kasalanan, sir.
Maawa po kayo, sir.
Oh, boss. Boss, wag, sir. Wala, wala po kami kasalanan, sir.
Dahil sa mga nangyari nitong nakaraang mga araw, pinagpasyahan ko, mula ngayon, alisin nyo na ang sa mga negosyo natin.
E paano naman ako, boss? Yun ang hawak ko, ah.
Ikaw ang hahawak ng gun running operations mula ngayon. At sabihin mo na rin kay Amante na mag full-time na siya ron.
Hindi ko kikitain dyan ang kinikita ko sa...
Basta magmula ngayon, ayoko na ng sa organisasyon ko.
Alam niyo naman kung gaano kalaking kinikita natin sa... Papayag ba kayo mawala ito? Ha?
Charlie, si Matt ang pinuno natin. Kaya wala tayong dapat gawin, kundi sundin lahat ang utos niya.
Eh kung yan ang desisyon nyo, titiwalag ako.
Charlie, huwag mo kong subukan.
Hindi natin pwedeng itigil to eh. Itong buhay natin eh. Kahit ayaw ni Matt, kahit tutol ang organisasyon, ituloy din yung pagtut...
Kala ko kuya na walang karap eh. Matutuwa ngayon si Kuya Amante. O, paano kuya? Batsi muna ako.
Pare,
May set up ako eh.
Jimboy,
Oh.
ingat lang.
Ginagawa mo naman akong bata eh. Relax ka lang. Paano pare? Sibat na ako.
sige. Thank you, ah.
Okay.
Jimboy!
Oh.
Walang dapat sisihin sa pagkamatay ng kapatid mo kung hindi ikaw mismo, Charlie, dahil napakatigas ng ulo mo. Ano ba sa palagay mo? Na makakakilos ka ng hindi ko nalalaman?
Isa lang ang paraan para ako maging mandando. Kailangan mawala si Matt.
Connie, it's our anniversary. Sinadya ko nga na tayong dalawa lamang ang magse-celebrate.
Kailan pa tayo makakaalis sa buhay na ganito, Mike?
Nakikita mo naman na nagsishift na ako sa legitimate na mga negosyo. Pero hindi ko naman pwedeng basta iwanan na lamang ang organisasyon. Kailangan may isang taong humahawak dyan. Kung hindi, malaking gulo ang mangyayari pag nagkawatak-watak at nagkanya-kanya ang mga lokong yun.
Sawa na ako, Mike. Sawa na ako. Ayoko na. Sawang-sawa na ako. Ayoko na.
Look, eto ang plano ko. Magtutour tayong dalawa. Iiwanan ko muna ang lahat ng ito kay Junior. At pag nakita kong kaya na niyang mag-isa, magre-retire na ako.
At kung hindi niya kaya?
Connie, let's cross that bridge when we get there. Okay? Hmm? O, ito na pala pagkain.
Excuse me, ma'am.
Doon tayo, doon tayo, parang
Ay, naku, matagal ako mag-shopping.
Ano bang gusto mong bilhin?
Hindi ko nga alam kung anong bibilhin ko eh. Ikaw, bahala ka. Matyaga ka.
Bahala ka. Ikaw.
Okay?
Okay.
Okay. Gutom na nga ako eh.
Doon tayo.
Mula ngayon, ako na ang bagong Panginoon. Kung sino man sa inyo ang tumututol, hanggang maaga ay magsalita na. Mabuti na yung nagkakaintindihan tayo. Maliwanag ba? Good. Ang unang gusto ko mangyari ay iharap niyo sa akin si Charlie ng buhay. Gusto ko, ako mismo ang dudurog sa kanya.
Junior, huwag mong daanin sa init ng ulo. Hindi makukuha yan sa padalos-dalos.
At saan ko kukunin? Palibhasa hindi mo mga magulang ang napatay. Kaya kaya mo magsalita ng ganyan.
Oo, hindi ko nga sila tunay na mga magulang. Pero nang inampon nila ako, itinuring nila ako isang tunay na anak at tinuring ko rin isang tunay na mga magulang. Kung mahal mo sila, huwag mo naman memenosan yung pagmamahal ko sa kanila.
Pinabibigay sa'yo ni Junior.
Nangako ako.
Nung pumasok ako ng seminaryo, na hindi na ako hahawak niyan.
Kunin mo to para sa protection mo. Mainit sa baba.
Bakit kaya hindi mo na lang kausapin ang Kuya Junior?
Mahirap kausapin si Junior ngayon eh. Nagiging mainit na ulo. Ako nga nag-aalala sa kanya eh. Ayaw makinig. Pati nga ako ayaw kausapin eh.
Kailan pa kaya magbabago ang ugali ng kuya?
Ikaw na kumausap sa kanya.
Kuya naman, kung ikaw nga ayaw kang pakinggan. Ako pa. At isa pa, ayaw kong makialam sa mga gawain nila. Kaya nga ako pumasok ng seminaryo eh. Para, para maiwasan ko ang naging uri ng buhay ng lolo't ng papa. Hindi sa hinuhusgahan ko naging buhay nila. Kaya lang, ewan ko.
Gabriel, hindi natin hawak ang ating kapalaran. Walang taong kusang ginusto na maging masama. Sige. Padre?
Sige kuya, ingat ka.
Mukhang may nagiging problema ang kapatid mo, Gabriel.
Mayroon nga ho, Padre Anton.
Sayang at wala na ang papa mo. Kung minsan iniisip kong hiwaga ng kalooban ng Diyos, kung sino pa yung mabubuting tao, ay siyang una pa niyang tinatawag.
Padre Anton, ikinalulungkot ko pong ipagtapat sa inyo na mali ang pagkakakilala niyo sa aking papa. Ang nangyari sa kanya ay bunga lamang ng, ng tunay na pagkatao ng aking papa.
Anong ibig mo sabihin, Gabriel?
Gaya ng kapanahunan ng lolo ko. Ang papa ang siyang pinuno ng sindikato sa Maynila. At ngayong wala na siya, ang Kuya Junior naman ang humalili sa kanya. Yun po ang tunay na pagkatao ko, Padre Anton.
Hello?
Nasiraan ka?
Oo eh.
Huwag kang kikilos!
Sorry ah, masyado ka kasing mael.
Pare, ano ito? Sa, Lex, ibibigay ko naman ah!
Ibibigay daw.
Pare, pare, ano ito? Wag!
Hoy, balot! Halika, halika! Halika, sir.
Dala pa kami ng bira, tatlo.
Kano ba yung balot mo? Dalawang piso. Dalawang piso.
O ano, matagal pa ba yan?
Ayos na to.
Oh, teka!
Hindi naman sa natatakot ako, Junior. Pero anytime na birahin ni Charlie, so, eh, wala akong magagawa.
Partner, relax lang.
Boss, gusto daw pagkareglo sa inyo ni Charlie.